Narito ang mga lalaki na nakarelasyon ng nag-iisang Queen of All Media na si Kris Aquino. Philip Salvador. Naging magkarelasyon sina Kris Aquino at aktor na si Philip Salvador noong late 1980s. Hindi sila ikinasal ngunit nagkaroon sila ng anak na si Joshua. Naghiwalay sila noong early 1990s. Ayon sa mga ulat, isa sa mga dahilan ay ang pagiging pamilyado ni Philip at ang komplikadong kalagayan ng kanilang relasyon sa mata ng publiko. Joey Marquez. Naging magkasintahan rin sina Kris Aquino at Joey Marquez noong early 2000s. Ang kanilang relasyon ay naging masalimuot at nauwi sa isang kontrobersyal na hiwalayan. May mga akusasyon ng emotional abuse, paninira at selos. Umabot pa ito sa publiko at sa media, dahilan upang maghiwalay sila ng tuluyan. James Yap. Ikinasal sina Kris Aquino at PBA star na si James Yap noong 2005. Nagkaroon sila ng anak na si Bimby. Naghiwalay naman sila noong 2010 at naanal ang kanilang kasal noong 2012. Hindi na nila magawang ayusin ang kanilang relasyon. May mga trust issue at lumulutang din ang mga paratang ng pagtataksil, bagamat hindi ito lubusang pinatotohanan sa publiko. Mel Sarmiento. Sa gitna ng pagkikipaglaban ni Kris Aquino sa kanyang mga sakit, nabigla ang lahat ng inihayag ni Kris ang kanyang engagement kay Mel Senen Sarmiento na dating DILG Secretary noong October 2021. Ngunit noong Enero 2022, kinumpirma niya na tinapos na nila ang engagement. Hindi na umano kinaya ni Mel ang pressure ng pagiging partner ni Kris Aquino, lalo na sa gitna ng kanyang mga problema sa kalusugan. Inamin din ni Kris na hindi nagmatch ang kanilang personalidad. Mark Leviste. Noong unang bahagi ng 2023, naging malapit si Kris kay Batangas Vice Governor Mark Leviste. Bagamat una ay tinuturing lang bilang matalik na kaibigan, lumalim ang kanilang samahan at nauwi sa isang romantikong ugnayan. Naghiwalay sila bandang Hulyo 2023 at muling kinumpirma ni Kris na single siya noong November 2023. Ang long distance setup at ang kondisyong pangkalusugan ni Kris ang naging pangunahing hadlang sa kanilang relasyon. Dr. Michael Padlan. Noong June 2024, kinumpirma ni Kris Aquino na mayroon siyang nobyong doktor mula sa Makati City. Pagkalipas ng ilang buwan, lumutang nga ang pangalan ni Dr. Michael Padlan bilang karelasyon niya. Ngunit sa March 2025, kinumpirma ni Kris na sila ay hiwalay na. Ayon kay Kris Aquino, hindi umano siya minahal ng doktor. Dagdag pa niya, siya pa umano nagbayad ng professional fees ng lalaki, isang pahiwatig ng pagkadismaya sa naging takbo ng kanilang relasyon. Sa kabila ng lahat, isa lang ang malinaw. Walang kapantay ang pagmamahal ni Kris sa kanyang mga anak, sa kanyang pamilya at sa kanyang sarili. Maraming dumaan, maraming nawala, pero nananatiling matatag ang kanyang puso. Ano sa tingin mo ang pinaka nakakadurog o pinakakapulutan ng aral sa mga naging karelasyon ni Kris? I-comment yan sa ating comment section sa baba. Huwag na rin kalimutan na mag-subscribe sa ating channel.